Yan mga amigo, yung oras alas 2:46 ng madaling araw. Yan. So yung Bagyong Opong nagsimula na. Medyo lumakas na rin yung hangin. Yung ulan, yan, tuloy-tuloy pa rin mga amigo. Lumusog na. Lot, ang trapal. Masala, ano? Oh. Latla. Ma, binagyo na kami didi, Ma. Oh, na, guruba na didi na akong paninda. Ang puno, lumapos naman, oh, sa bubong. Ah, grabe. Ayan, oh.
Ang pinasiguro nila, bado.
Yo, Grace. Ang buong puno. Oh.
Ay, grabe.
Dito, basi na.
Gani. Gani. Ala. Naman na, tangkas tanan. Ha?
Hurot.
Hurot?
Grabe.
Ay, bugs kayo. Ta. Rosma. Umaga na, mga amigo, malakas pa rin yung hangin. At syempre yung ulan, wala na rin. So kung mapapansin nyo, naririnig pa rin natin yung taghoy ni Opong. Agoy Rode. Grabe. Grabe yung dinanas namin ngayon. Yung tindahan namin wasak. Ayan. Dahil sa napakalakas na dala ng hangin ni Bagyong Opong. Ayan o, grabeng damage. Ayan. Yan, kita nyo, mga amigo. Yung mga puno, nagsibagsakan. Buti na lang naipasok ko yung dalawa kong motor. Kasi dito yan naka-park. Yan, buti na lang naipasok ko. Kung hindi, yan, sigurado nagka-problema pa tayo. Ito yung tindahan natin, wasak. Wasak talaga. At kagabi, o kaninang madaling araw, nahirapan kami lumabas dito kasi nga merong nakaharang na puno. Ayan. So, andun kami doon, nag-stay, nakiramdam sa Bagyong Opong, madaling araw. Talagang napakalakas ng hangin. Grabe. So, ito na yung mapapansin natin, mga amigo. Umaga na. Grabe, puro kapunuan yung nagsilaglagan.
Oh. Yung tindahan namin, wasak. <laughs> Grabe yung lakas na bagyong Opong. Ngayon malakas pa rin yung hangin, yung ulan, mga amigo. Medyo wala na. May wire. May wire pala na ano dito.
Grabe kayo, di na tungod sa pag sa
Ah. <laughs> Ragat pinalagpas lagi. Tuklab ang balay nyo?
Wala ako.
Agoy.
Basa kami nga tulo. Kay kami man lang natulo ninda.
Evacuate, nag-evacuate gani kami kay grabe, kusog-kusog kaayo.
Ito kagabi.
Nagano alas 3, nagarangkada.
Mata na ako alas 3.
Aga.
Oh, alas 2 pa lang mata na ako.